Nang laba ko yung ako pang gipatuloy kay bugat kado yung sinina oy.
Ha? Bitaw.
Pagbungon. Dami gunong. Ay, Rudy. Muna, muna, bahaw.
Ay, nahan.
Bye.
Laba-laba man ka. Laba-laba, ate.
Busy, si, busy pa siya itong pagumangkon.
Ha?
Busy pa.
Ala na kayo. Bumba na ko ba?
Ito po yung bahay ng aking kaibigan. Ito po yung bahay niya. Kumusta po kayo, Lola?
Ma- mabuti naman.
Anong ginagawa mo, Lola?
Nag, pagkatapos naglalaba, magpahinga muna, iinom ng gamot.
Ito ang bahay niyo?
Opo.
Ito pong bahay ni Lola.
Opo.
Kawawa naman si Lola. Ayan, ito po yung bahay niya. Pinatira po kasi siya dito kasi nang kawawa kasi siya eh. Ba't ang daming gamit dito?
Sa kanila yun.
Ha?
Kanila. Ni Arsa.
Ilang, ilang buwan na kayo tumira dito?
Matagal na po yun.
Ha?
Matagal na.
Sino mga kasama mo?
Ah, ayun, nandoon sa loob ng bahay, si Mary Jane.
Pinatira kayo na dito ng uh, ano yung ni si Kuya Jojo, no?
Opo.
Kasi kawawa kayo, di ba?
Opo.
Pero maganda ka rin eh.
Na.
<laughs>
Ba ko po sito, giukan.
Ha?
Kaya laba ko, nag
Kisa mo tong, sino nilabahan mong gamit?
kay Dexter.
Ah, kay Dexter?
Kahapon, alas ako na human, oy.
Ah, ito po yung lugar, ito po yung lugar po dito ni Tita.
Naigo ng laba, pumila kang Kuya Joe. This is time, the house is, ah, parenthesis, the, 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 the house is overall, the, the beautiful.
Yes.
Saka maganda naman si Kuya eh. Maigi ko niya, hilig sila ng ngana ba? <laughs> Na nakuliling lagi ko diri natakdan.
<coughs>
Ay taba. Ganang ko puyo kay dilaog.
Natatawa. Oh, busog kayo, no?
Dilaog oy. Balag wa koy kuan basta kay buotan na natong kuan.
Correct.
Di ko mga kwarta nga dagko ay.
Mabait naman. Correct.
Yasa man ang
Ano yung pera?
na ano biling gamot.
Mm-hmm. Mag, ito po yung apo niya.
Opo.
Iwan siyang apo?
Ap, ang igsuon kang ama.
Ah.
Ako apo.
Hmm.
Ako ra gyapon.
Asa ba to akong suga-suga dadto na butang? Ay, asa to na butang?
Kita ah, kay daghan diha. Nanga nangalagpot mga nang uban dara hanapo na.
Dito tayo kasi mainit diyan.
Halika dito, Buknoy.
Ang dami po ukay-ukay. Oh. Bili na kayo ng ukay.
Dahil gitawag kay sige kuno po.
Init ato. Ato to.
Oo.
Pasko na naman, ukay ko'y ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-abot.
Ano, Paul? Eh, Paul. Ano?
Magluto kag munggos jo.
Ano?
Bukalan naman na siya kudong ng mga kami. May kalatang isa.
Bitaw ka na kag sudan.
Ang apa ko solo to.
Unsa imong kanta uy? Og kasabot sa imong kanta.
Ay, ay.
Kanta sabi.
Ha?
Ay na eroplano. Dumating na yung eroplano. Video tayo.